Kasado na ang pinakamalaking healing crusade ng Jesus is Our Shield Worldwide Ministries. Yan ang ulat ni Benji Dorango.
Sabi ng doktor, malala na daw yung sakit ng kidney ko.
Naghahanap ka ba ng kagalingan?
Alam ko na magkakaroon na ako ng anak.
Sa karamdamang hindi na masolusyonan.
Sabi po ng doktor, ako po may sakit na lung cancer. Ang hawak ko ay isang pigtail. Dito nagdidrain yung tubig sa baga ko.
Meron na ngayong pwedeng lapitan.
Ano man ang sakit mo, ibig niya gumaling ka! Ngayon na!
Sa darating na Marso at tres, isang libreng gamutan ang gagawin ng Oras ng Himala sa Marikina Sports Center Stadium.
Ako po ay cancer-free na po.
Alauna ng hapon magsisimula ang sinasabing pinakamalaking healing crusade ngayong taon ng Jesus is Our Shield Worldwide Ministries.
Totoo ka palang nandito sa Oras ng Himala.
Kasabay ito ng ikatatlumput isang taong anibersaryo ng Oras ng Himala, pinamagatang The Greatest Harvest of Miracles. Pangungunahan ito ng The Man of God, Apostle Renato Cerillo.
Jesus po ang dakilang manggagamot. Nakatira siya sa iyo.
Iniimbitahan niya ang lahat na naghahanap ng kagalingang pisikal at kaligtasang espiritual. Ang pagtitipon mapapanood ng live sa People's Television at sa pitumpung bansa sa buong mundo.
See you there and harvest your miracles.
Benji Dorango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.